Pananagutin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang mga mangungulimbat at naghahari-harian. Bawal ang mapanglamang, mga kababayan ko. Ito ang mga mainit na balita ni President Bongbong Marcos na pinahahatid niya sa ating DPWH. Mga sablay na flood control, mga ghost, habi-habi lang, pinagkaperahan pondo ng pera ng taong bayan, mga kababayan, ay hahalukayin na namin. Ito pa lang po, mga kababayan ko. Once na mahawakan ng ating naipasapubliko na ang mga proyekto ng DPWH, I'm watching you. Ngayon, titignan ko kayo, pupuntahan namin kayo, at bubusisiin namin ang mga proyekto ninyo kung totoo nga ba o ghost nga lang. Humanda na kayo para sa ikakabuti ng bansa natin, mga kababayan ko. Mga ghost, ang mga ghost project, pananagutin ni Presidente, ika nga niya, mahiya kayo sa kapwa nyo Pilipino. Panoorin natin tong video na to.
Matapang ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos kontra korupsyon sa kanyang ikaapat na SONA. Live mula sa Batasang Pambansa, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Mase.
Cheryl, higit isang oras nga ang itinagal ng ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos at gaya ng inaasahan, iba't ibang issue ang kanyang tinalakay. Pero isa sa pinaka-highlight ng kanyang talumpati ay nang mabanggit ang tungkol sa flood control program, lalo na't kakatapos-tapos lamang ng pagragasa ng sunod-sunod na bagyo
Correct. Kasi maraming naperwisyo. Maraming naperwisyo.
at habagat. Dismayado si Pangulong Bongbong Marcos sa flood control projects. Sabi ni PBBM, may mga kickback sa mga proyektong ito.
Totoo yan. Alam mo kung bakit? Aminin natin to. The last SONA ni Presidente Bongbong Marcos, napahiya si Presidente kasi yung mga report sa kanya ng mga ahensya ng gobyerno sablay. There is a kasi ang nangyari ganito eh. Paliwanag natin. Aminin natin, napahiya tayo noong panahon na last SONA ni Pangulong Bongbong Marcos last year. Dahil binalita ni PBBM yung tungkol sa mga flood controls. Eh putya, alam na alam ng mga Duterte, walang flood control na gano'n, na walang pondo. Di ba mga kababayan? Ito na yun eh, ito na yun, ito na yun. Mga kababayan ko, alam na alam ng Duterte camp, mga kababayan ko, kung paano nila babatikusin si Presidente sa SONA. Biruin mo, hinighlight nila yung tungkol sa flood control. Nabulaga tayo doon sa mga report ng mga ahensya ng gobyerno, na ang ahensya ng gobyerno natin, ng DPWH, na ito ang pinagagawa namin. Pero ang alam ng mga Duterte, mga kababayan ko, walang ganong flood control. Bakit nalaman ng mga Duterte, mga kababayan ko? Bakit nalaman ng mga Duterte camp, ng kampo ni Digong, na walang ganong flood control, mga kababayan ko? Kasi bakit? Nilusaw na nila yung pera.
Mga kababayan ko. Alam mo, sa totoo lang, nilusaw na nila yung pera. So ngayon, sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ito yung resbak, mga kapatid. This is the resbak ni President Bongbong Marcos. Sagot niya to doon sa last year na pamamahiya ng mga Duterte, mga kababayan. Eto na, mga kababayan ko, niresbakan na nga ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, mga kababayan ko, isa sa publiko yung mga projects ng DPWH tungkol sa flood control, sa ganito, ganyan, lahat na sa public, na isa sa publiko. Ngayon, mga kababayan ko, ang sabi pa dito ni Presidenteng Madiin, pananagutin niya lahat ng dapat managot dito sa nangyari. Ang tanong, mga kababayan, paano yung mga nasa terms ng dating administration? Kasi alam ng mga Duterte na wala talagang flood control na nilaanan ng bilyong-bilyong piso, mga kababayan. Kaya nga nila binanatan si Presidente, mga kababayan ko. Tinira nila sa social media ng ganon. Ilang ulit nyo kami tinadtad dito na pinahihiya nyo kami sa mga katarantaduhan ninyong, flood control ni BBM, flood control ni BBM, ganito, ganito, ganyan. O ngayon, bumalik na kami naman ang babalik sa inyo. Ngayon, nalaman na natin ang totoo na wala talagang flood control na ipinagagawa at maraming mga putyo-putyong papel lamang at kinurap na mga kontraktor. Mga kababayan ko, ngayon, re-resbakan namin kayo. Kayo sa administrasyon ninyo, kayong mga Duterte, mas maraming anomalya tungkol sa flood control. Ha? Kami naman ang re-resbak. Ang sabi ni Presidente, hahabulin niya kayo, pananagutin kayo, even the contractor noong dating pa ng dating administrasyon. Pinerwisyo nyo kami ngayon. Ngayon, kayo ang mamumroblema sa amin. Ibabalik ko yung tanong sa inyo, mga DDS. Ibabalik ko. Ha? Makinig kayo sa akin. Ibabalik ko yung tanong sa inyo. Nasaan ang pondo ng pera ng taong bayan? Noon pa dapat sinolusyonan niya ang mga flood control na yan. Bakit ngayon hindi nyo mailabas? Sige nga mga kababayan ko. Ako naman na magtatanong sa mga DDS. Total naman kakasuhan na ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga pumalya nung dating administrasyon. Supposed to be, bago pa umulan ng ganito dapat, nasolusyonan na yan ng mga dike na substandard na bumigay at hindi pa natatapos na project ang tagal-tagal na. Panahon pa ni dating Pangulong Duterte, yung proyekto hindi pa tapos hanggang ngayon?
O ngayon ang tanong, nasan ang pera ng taong bayan? Siyempre mga kababayan, senador na yon. Tahimik lang, sumisipol lang gawa. Di ba mga kababayan ko? Ngayon magtatanong ako sa inyo. Si Blank, tahimik lang. Sumisimple ang gawa. Todo sa paghao. Loloko nyo kami dito eh. Loloko nyo kami ha. Ngayon mga kababayan ko, baka tumahimik lang ulit yun mga kababayan ko. Kaya ako naman magtatanong sa mga DDS. Panahon ng tatay nyo, sandamakmak ang project sa flood control na ibinibida ni Presidente Bongbong Marcos sa Lasona. Ngayon mga kababayan ko na kailangan-kailangan yung flood control na yon hindi napakinabangan. So pwede ba tatahimik na lang tayo? Si Blank, tahimik lang. Sumisibol lang gawa. Sigaw ng tao. Samahan niyo ako sa Senado. Wow. <laughs> Ay God damn it mga kababayan. Hindi ko talaga matigil yung ganun. Kaya nagtatanong po ako mga kapatid, mga kababayan ko. Nagtatanong po ako. 'Di ba? Ay nagtatanong po ako. Paano tatahimik lang? 'Di ba? Tahimik lang. Tahimik lang tayo. 'Di ba? Oh, nagets niyo yung punto ko doon mga kababayan? Panoorin natin to.
Kaya utos niya sa Department of Public Works and Highways, i-review ang mga ito. Narito ang pahayag ni Pangulong Marcos.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho.
Oh! Ah! Meron yan. Alam naman natin, kasi ganito gawa-gawain dyan sa DPWH. For example, 100 million pesos ang pondo. O, itong diki na to, paggagawa natin na tapyas. Babudgetan ng gobyerno yan. Ibibidding natin. Okay, 100 million. Kikickback si ganito. Kikickback si Tong Silor. Mga kababayan, kikickback si Tong Silor. Si Congressman. Kikickback din si ano, si Yorme. Kikickback din si ano, kikickback si Kupitan. Tapos pababa kay Tangawad, mga kababayan ko. 'Di ba? Kikickback din si Bukal. O sa project, o di naman lahat na may pera. O ngayon, matitira sa contractor. Sabihin na natin 50%, 50 million.
Si 50 million, mga kababayan ko, pagkakasyahin ni contractor. Siyempre, tutubo si contractor ng malaki. Mga kababayan, tutubo si contractor na malaki. Of course, alam naman natin ang galawan dyan. Tutubo si contractor ng ganito ngayon. So si contractor, tutubo ng 20 million. So yung dike, mga kababayan ko, pagkakasyahin niya yung 30 million pesos, mga kababayan ko, para sa budget. Ba, syempre si contractor, mga kababayan ko, mautak. Diba? Mautak, mautak, mautak. Mautak si contractor. Bibitin niya yung project. The more na matagal, the more na maraming pera. Pero kung bibilisan kasi ni contractor, mga kababayan ko, mabilis ang pera. Napapansin nyo, mga kababayan ko, paggawa lang ng kalsada, napakatagal, mga kababayan ko. If we comparison Japan and Philippines, mga kababayan ko, only in the Philippines na ang kalsada buo pa ginigiba na. Sa Japan, mga kababayan ko, pag nagkaroon ng isang butas, mga kababayan ko, bumilang ka ng 3 hours, 4 hours, mga kababayan ko, gawang-gawa na. Mga kapatid, what if, kung katulad ito na nangyari sa Japan, yung EDSA, mga kababayan ko, at sa Japan. Sa Japan, nagkaroon ng sinkhole sa isang distrikto nila. Mga kababayan ko, nagkaroon ng isang sinkhole, bumagsak, nag-collapse yung crossing sa kalsada. What if kung mangyari yun sa Pilipinas? Sa Pilipinas, aabutin ng 8 months bago matapos yon. Sa Japan, natapos nila ng 7 days. There is a biggest difference. Because here in the Philippines, one of the most corrupt agencies, ahensya ng bansa natin, which is the DPWH. Mga kababayan. Yun yung pinaka sources na kinagagalitan din dito. Kasi sabi ko sa inyo, from the local to the project nagpapirma, may 1%, 2%, mga kababayan. Which is true. Totoo yan, mga kababayan ko. So ngayon, pag nagawa na yung flood control, ano kalalabasan? Maganda ba? No. Substandard. Kasi bakit? Yung inilaan na pondong 100 million sana, nagawa sana para doon sa flood control na mas mapatibay natin, hindi, mas titipirin ni contractor ngayon yon. Kailangan niyang kumita ng 20 million, 30 million lamang ang ilalabas niya. That is an example, mga kababayan ko. Naintindihan niyo na. Kasi hindi ibibigay ni Congressman, ni Yorme, ni Bukal, ni Kupitan, ni Tangawad yung proyekto at ni sila pipirma kapag hindi nagbigay dito si contractor, mga kababayan. Lagay-lagayan system. That's why the President, President Bongbong Marcos said, mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Di ba?
Oh, naintindihan nyo na? Kaya nasabi ni PBBM yon. Hindi nyo naintindihan, mga DDS. Tanungin nyo yung mga amo nyo.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan
Ano sabi ko? Tama ako, di ba?
at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan,
O, nakikipagsabuatan sila local. Oh, <laughs> common.
mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Oh, mahiya daw kayo.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Yan ang sinasabi ko. 'Di ba? Pak, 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 pak. This is a combo. Combination, mga kababayan ko, ng pound for pound na pananalita ni PBBM. Mga kababayan. 'Di ba? Sabi sa inyo eh, mula Senado, kongresista, mayor, konsehal, local, kapitan, kagawad, nagkakaroon niyan sa bulsa. Yun yung pinaka-highlights nito. Well, I agree to the President. I hope na sana, Mr. President, ma-implement natin to. And ang kaya kong maitulong, Mr. President, pag naisa publiko na ito, puntahan yung mga proyekto na yan. Gagawin ko yan. Hindi ako nagbibiro. Para malaman ng taong bayan kung talagang meron dapat managot at dapat pang purihin yung mga kontraktor na to. Sa mga kontraktor na nanonood sa atin ngayon, magtino kayo. Dahil pag ako nakaharap nyo, kung ano makita ko, ire-report ko sa Pangulo. Mga kababayan, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Marami pa tayong pagsasamahan.